Yes, yes. Andito po kami ngayon sa Cebu City. O Cebu Lapu-Lapu. Cebu Lapu-Lapu City. Yes, video po yan. At bumabati po kami sa lahat ng mga kapatid ng Happy Fiesta ng Diyos! Woo! At pagbati po ng S B B B sa lahat ng mga kapatid. Yes, andito po kami. Ang saya-saya!
Isa pa, pag-ibig!
Kasama po namin, first time, first time, first time, ni Brother Nel sa Grand Fiesta ng Diyos. At sa Cebu pa niya ginawa. Talagang grabe ang kanyang. Ayan po. Salamat po sa Diyos.
Salamat po sa Diyos.
Bye-bye! See you later!
Negros Occidental, mula sa probinsya ng Antique, mula sa Aklan, at sa Guimaras. Meron po tayong paglilingkuran, magkakapatid, sa Medical Mission. Nandiyan po ang Pediatrics, Adults, and General Consultation. Meron po tayong mga guests na kaibigan ni Attorney Pinky na maglilingkod sa ating mga kababayan sa legal advice. Naririto po ang ating mga panauhing mga lawyers at kasama po natin ang mga kapatid nating barbero para sa free haircut at ganoon din po ang paglilingkuran ng mga magkakapatid at paghahanda ng ating pong mothers and